Eh pag nabasagan ka dyan, wala na, lugi ka na.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong dalawang itlog na bugok na hawak ni Tamba. Alam niyo po mga kababayan ko, itong dalawang politikong ito ay masyadong maaga ang kanilang pamumulitika. Umiikot sa palengke para isipin ng maraming Pilipino na may ginagawa silang trabaho para sa bayan. Pero ho, hindi na maluloko ang sambayanang Pilipino ngayon. Dahil ang mga Pilipino ay marunong na mag-isip. Ano nga ba ang trabaho ng mga kongresista, itong dalawang kongresistang ito? Di ba ho, ay magpasa sila ng mga panukalang batas upang mapakinabangan ng mga mahihirap na mga Pilipino. Subalit nakakalungkot dahil ang ginagawa nila ay trabaho ng Department of Trade and Industry at trabaho ng Department of Agriculture. Wala dapat silang pakialam dyan eh. Ang pakialaman nila ay yung Kongreso. Pakialaman nila kung meron na ba silang maipapasang panukalang batas. Kasi kung tunay po silang nagtatrabaho para sa bayan, ay dapat marami ho silang maipapasang batas na mapakinabangan ng maraming Pilipino. Pero hito sila, nagmistulang trap politiko, paikot-ikot sa lahat ng palengke. For what? Anong meron? Para pamurahin ang presyo ng itlog. Aba ho, magugulat kayo dahil ang presyo ngayon ng itlog ay sobrang mahal na. Epektibo ba ang pag-iikot ng dalawang kongresistang ito sa pamilihan? Ang sagot dyan, hindi. Dahil mahal pa rin ang mga bilihin. Hindi kasi yan trabaho nila. Trabaho yan ng DTI at Department of Agriculture. So hito, duda ako sa mga to. Every time na sila ay nag-iikot, merong nangyayaring kababalaghan. Pakinggan niyo po ang balitang ito dahil merong isang kongresista na gustong magpanukala. Dapat per kilo na ang pagbili ng itlog. Hindi na per piraso. Nagago na.
Ang tindi ho ng utak ng mga tamba. Pakinggan natin ang balitang ito.
Isinusulong ng isang mambabatas na daanin sa timbangan ang bentahan ng itlog sa mga palengke. Yan ay para matiyak na wala raw dayaan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Itlog ang isa sa mga pangunahing sangkap sa panindang bibingka ni Magdalena Castro. Kaya sinisiguro raw niyang dekalidad ang itlog na binibili niya. Pero pagdating sa diskarte ng pagpili para makamura, may pagkakataong tingin niya, nagugulangan siya.
Na-experience ko yung ano, yung doon nga doon sa binili ko na large siya, pero ang size lang niya is medium.
Depende sa size o sukat ang presyuhan ng itlog sa mga palengke. 7 pesos and 50 centavos ang small, 7 pesos and 80 centavos kapag medium, 8 pesos ang large, at 8 pesos and 50 centavos naman ang XL na itlog. Pero naniniwala si Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGAP Party List Congressman Nicanor Briones na nagkakadayaan sa ganitong sistema.
Meron kasing nagbebenta ng itlog, sa tingin ng iba, sa halip na medium, mukhang small. So, ibig sabihin, maaaring ang dala nila galing sa farm ay small, pero may possibility na nabebenta ng medium. Eh tayo namang mga consumer naman, hindi nila kabisado ang lalaki talaga ng itlog, kung yan ba'y small, medium, or large.
Itinanggi ng ilang tindera ng itlog sa Blumentritt ang umano'y dayaan. Nakabukod na raw ang mga itlog depende sa laki pagka-deliver sa kanila. 51 hanggang 55 grams daw ang timbang ng small, 56 to 60 grams sa medium at 61 to 65 grams sa large. 66 to 70 grams naman sa extra large habang 71 to 75 grams sa jumbo na itlog.
Sa farm pa lang, tinitimbang na yan. Tinitimbang na yan kung saan lalagpak yung kung small, medium, large, XL. Kabisado na namin yung size nila. Pagka lumiit, nagko-complain kami. Mahalata din namin yun eh.
Pero sabi ng Philippine Egg Board, may ilang nagtitinda na talagang nanggugulang.
Sa palengke, matagal nang ginagawa yan, yung upsizing na kumikita na sila doon sa size na itlog, pero gusto ng ibang mga nagtitinda na mas lumaki yung tubo, yung medium na mas mababa ang kuha nila sa farm, binibenta nila as large.
Kaya para kay Briones, para talagang magkaalaman, dapat may timbangan sa mga tindahan ng itlog.
Ang isa yung sinasuggest natin, magkaroon ng timbangan, may display kung anong timbang ng medium, ng large, ng XL, small, at ang ating mga consumer, pwede nilang i-test kung tama yung sizing ng nagbebenta.
Ang problema lang sa ganitong sistema, takaw basag.
Pinag-aralan na namin dati yan.
Oo.
Una sa lahat, iba-iba yung lagayan ng itlog eh.
Okay.
So, kumbaga mag-double, triple handling ka pa, eh, baka tumaas ang insidente ng mababasag yung itlog.
Kaya ang ilang tinderang nakausap namin hindi payag na timbang-timbangin pa ang mga tindang itlog.
Eh pag nabasagan ka dyan, wala na, lugi ka na. Eh meron naman mga suki na pag nakabasag, hindi naman nila babayaran yan eh. Eh siyempre kami mag-shoulder din. Eh di wala na, lugi na kami.
Alam niyo po mga kababayan ko, ang labo ho nila, itong Team Tamba. Sa dami-daming pwedeng maisip para sa bayan, ay pinagdiskitahan pa nila itong mga nagtitinda ng itlog. Magkano lang naman ang kinikita ng mga iyan, yung mga nagtitinda ng itlog? Pag nabasagan pa, paniguradong lugi ka pa. Bakit ayaw ho ninyong habulin iyong mga big time smuggler? Yung mga nagsasabotahe ng ekonomiya? Iyong mga oligarkiya na nagpapahirap sa bayan? Pero yung mga nagtitinda ng itlog na yan, magkano lang naman ang kita niyan? Legal pa yan, ha? O nasan yung mga illegal na mga oligarkiya na nagnenegosyo? Dapat iyon ang hahabulin ninyo. Kung ang reason ninyo para hindi madaya ang mga Pilipino sa pagbili ng itlog, aba ho, problema na po yung bumibili ng itlog. Dapat tayong mga consumer, mga customer ng itlog, simple lang, i-check mo ng maayos kung saan yung large, medium, and small. Hindi yung pahirapan mo pa yung mga nagtitinda ng itlog na maliit lang naman ang kita ng mga yan. Pag kilo mo ng itlog, pag nabasag, tapon yun. Para sa akin, hindi ako pabor sa gusto ng representative na iyon. Grabe talaga itong Team Tamba. Kikilo mo isa-isa. Wala na, sizes naman talaga yan eh. Noon pa yan. Hindi pa ako pinanganak, per piraso na ang bintahan ng itlog, hindi per kilo. Saan ka nakakita na itlog ay per kilo ang presyo? Alam nyo ho, hulihin nyo na lang yung mga kurakot sa gobyerno. Hulihin nyo na lang yung mga kawatan sa gobyerno. Hulihin nyo na lang yung mga smuggler. Mas matutuwa pang bayan sa inyo. Kaya kayong mga kongresista, huwag po kayong pakalat-kalat sa palengke. Baka mapagkamalan kayong dalawang itlog na bugok.